So how is it? Healthy.
Tasty and nutritious.
Yeah, actually.
ले open कर Open कर open कर।
Go open, go.
शाबाश, wow.
Ah. So meron siyang shampoo, massage oil,
एक minute एक minute, इतनी सारी photos.
and this is the diaper rash cream.
ले ले।
Ah, the wipes. Oh, my soap. Oh, you know, because you know, her soap is almost gone. And then lotion. And baby powder.
Sabon. May sticker din na baby. Among bata, guys. Hello. Say good morning, people of the Philippines and India. I am sleeping na po. And I'm doing thumb sucking na po. And I'm get angry. <laughs> So ito guys, isa to sa mga niregalo sa kanya. Tingnan niyo naman yung damit niya. Nagiging blouse na. So iba na yung pinartner ko kasi ang liit nung parang ano niya, short ba. So nag-short na lang siya ng iba, hindi na partner sa damit niya. Pero ito talaga, oh, sobrang maliit na sa kanya. Ang bilis lang lumaki ng baby. No, hala. What's that? You're spilling the milk of mommy. Kiamichki. What happened? So, inaantok na yung baby ko. Kasi, <laughs> kaya, so, nananawag na siya guys. Kaya nakakatuwa na talaga siya. Gigil na gigil na kami sa kanya. Especially ako, yung papa niya, lahat kami. Gigil na gigil sa kanya. So, ayun na nga guys. Meron akong very good news and very exciting. Kasi guys, this coming Sunday, meron kaming guest from Philippines. So, ayun guys, meron nga kaming bisita na dadating and hindi ko muna sasabihin kung sino sila. Kaya, keep tuned and subscribe and click the notification bell para updated kayo sa mga latest video na i-upload ko dito sa ating YouTube channel. Nagaringit na yung baby ko guys kasi naantok na siya. Ano na kasi? Magto two P M na and sleeping time na ni Mishi. So, kapag uh, natulog siya, uh, mag-a-arrange lang ako dito sa taas. And yeah, sabay-sabay natin silang i-welcome guys. I'm so excited. Hindi ko na sasabihin muna <laughs> para exciting, di ba? And let's welcome them in India! No, Mishi? Mishi? Ayun yung baby ko guys. Tingnan nyo naman yung kumot niya. Wala na. Sobrang likot na niya guys. Ginagamit na niya yung paa niya sa ano. Pag move, move, move. No, Mishi? Tingnan nga natin. Ah. Yeah. What are you doing? What happened to your blanket? Huh? Oh my God, your nose. Don't show your Filipino nose. It's super big hole, not. Huh? Hello po. We have a guest this coming Sunday.
Are you excited? Oh, she's excited daw mga sis. Are you excited, Mish? Mishi? Excited? You will have a guest? Acha! Acha! Oh, di ba? Ang talkative niya. Ang talkative ng baby namin, guys. Ayun, guys. So, sobrang madaldal talaga tong si Mishi kasi napapansin ko, kapag uh, nasa bed siya, tapos walang kakausap sa kanya at gising siya, umiiyak siya. Tapos kapag kinakausap na siya, hindi na siya umiiyak and then sumasabat na din siya kapag kinakausap. So parang gusto niya na laging may kausap. Kaya ayun, ngayon oh, wala kasi siyang kausap kasi may <laughs> nagva-vlog tayo. Kaya nag-aringit-aringit at the same time, antok na din siya.
Look at this chuti bachi. Nag-sleep lang siya ng very, very light. And then nagising siya. Habang ako ay naglilinis ng konti. Mishi, huy, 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 huy. Iyak yan. You will cry or not? Tumitingin talaga siya sa ano guys. Sa back camera. Yeah. Right. Grabe yung tingin niya sa ano guys. Back camera. Ah. So, ayun lang yung ating linis guys. Walis lang tsaka mop. Kasi maliit lang din naman yung room namin. And then, super hot. <gasps> Mainit ba? Hindi naman super init. Humid ba? Humid. Mainit na, humid pa. Kaya, ang laki ng babayaran namin ngayon sa electricity guys. Kasi dalawang A C. Up and down. Mishi!